Breeding season na naman mga kaasenso para sa tuloy-tuloy na pangingitlog ng ating mga alagang manok tulad po ng napapanood o napanood po ninyo sa mga previous video ko po na tuloy-tuloy o every twice a month kami nagdi-dispose.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo. Agri-Asenso.
Pero bago yan, mataas na hatchery rate ba ang hanap ninyo? Ito po ang aming ginagamit mga kaasenso.
Agrinegosyo.
Ito po ang Egg one thousand Water Soluble Powder.
Agri-Asenso.
Tumutulong ito upang mapataas ang fertility rate ng ating mga itlog. Kaya iwas bugok habang ito ay pinaglilimliman ng ating mga inahin o kahit sa mga itlog na inilalagay po natin sa incubator. Kaya ito po ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang aming pagbebenta ng aming mga native chicken. Dahil po yan sa Egg one thousand Water Soluble Powder, gawa po yan ng Battlecock Livestock Products. Ang Egg one thousand po ay meron po itong vitamin B complex plus vitamin E plus zinc oxide plus selenium plus folic acid. Dahil po rito sa Egg one thousand Water Soluble Powder, buong isang taon po kami nagbibreed o nagpuproduce ng mga sisiw ng aming mga native chicken. Hindi po kami sumasabay sa breeding season, kundi buong isang taon po kami nagbibreed. Kaya mapapanood o napanood po ninyo doon sa previous video ko na every week or twice a month po kami nagbebenta ng aming mga native chicken sa public market.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo.
At eto ang ilan sa aming mga breeder o mga inahin na naglilimlim, at ngayong third week at last week ng September ay possible po na mag-hatch na naman ang mga ito.
Agri-Asenso.
At ang kagandahan po ng Egg one thousand Water Soluble Powder sa fifteen or ten nila na itlog ay kadalasan o karamihan po nahahatch po lahat. Kaya hindi kami nawawalan ng pangbenta na native chicken sa loob ng isang taon. At para sa mas maganda na resulta po ay pwede po natin pagsabayin ang Egg one thousand at Vitamin Pro Water Soluble Powder. Magbigay po tayo ng Egg one thousand Water Soluble Powder sa umaga at magbigay po tayo ng Vitamin Pro Water Soluble Powder naman sa hapon. At ang pagtimpla po niyan, isang kutsarita o yung five grams sa apat na litro ng tubig. At ito naman po ang aming mga alagang sisiw. Sa loob po ito ng brooding pen. Nagkakaedad po ito ng day old hanggang sa one month old po. Nandito po sila sa loob para maiwasan na sila ay mamamatay sa labas kapag sila ay inaaway ng mga malalaki.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo.
Pag edad naman po nila ng more than one month na po, ibinababa na po namin sila rito.
Agri-Asenso.
At ito naman, nagkakaedad ito ng more than one month hanggang sa two months old naman sila rito sa ibaba.
At pag edad naman po nila ng more than one month hanggang two months ay inililipat po namin doon sa aming fattening pen. Dito pala sa mga sisiw na ito ay every other day po kami nagbibigay naman ng Vitamin Pro. Kaya ang bilis po nilang lumaki at pagdating po ng two months and one week nila, nagkakatimbang na po yan ng kalahati or five hundred grams hanggang sa seven hundred grams po bawat isa sa kanila. Kaya sa one month and two months na edad po nila, ganyan na po sila kalaki at hindi po mahirap piliin. Once na ilipat po namin sila doon sa fattening pen po namin, kung saan naman sila mananatili ng isang buwan hanggang sa isang buwan at kalahati bago naman po namin sila i-dispose sa market. At ito po ang aming fattening pen o sa fattening stage sila. Almost two months and half na naman po ang kanilang edad rito hanggang sa three months and half bago po namin sila i-dispose naman sa market o sa public market po sa aming lugar. Yung mga nagkakaedad ng three months and half po rito sa fattening pen po na ito ay hindi po namin i-dispose. Kaya nandito pa rin po sila dahil sa darating na December, meron pong nagpa-reserve sa amin na two hundred heads ng mga hen para gagawin po itong breeder. Kaya mapansin po ninyo, almost mga hen ang naiiwan po rito. At yung mga rooster naman na inyong nakikita dyan ay i-dispose po namin yan ng separate sa public market. At ngayong darating na December, two hundred heads naman po ang i-dispose po namin sa isang buyer lang po yan. Ito po silang lahat. Nasa two hundred heads po yan kasama po doon sa itaas. Hindi pa po namin isinama dito dahil maliliit pa po ang nandoon. Pero sa December, magkakaedad po ito ng six months old yung iba at yung iba naman ay nasa five months old. So R T L na po kung tawagin, at yung iba naman ay laying na o yung nangingitlog na. Kaya abangan po ninyo yung ibabahagi ko po sa inyo na mga puro hen namin na two hundred heads na aming i-dispose sa isang buyer lang po yan. Kaya ito po ang kagandahan ng gumagamit tayo ng Egg one thousand Water Soluble Powder dahil nakakatulong upang mapabilis ang pagpapadami natin ng ating mga alagang native chicken o kahit anong manok man po yan, para po sa tuloy-tuloy na pangingitlog. At kung sa breeder naman, bawal ang bugok sa Egg one thousand. Sa mga nais pong bumili ng Egg one thousand at sa mga iba pa pong mga gamot, pwede nyo pong bisitahin ang aming online store, ang Usapang AgriNegosyo Online Shop. Ilalagay ko po sa comment section ang link. Maraming salamat po. God bless all.